Ayan, okay na yan. Hi guys, happy Sunday sa inyo lahat. Ayan, namiss ko kayo mga idol. Namiss ko rin magluto. So ngayon linggo, samahan nyo akong magluto ng chicken cordon bleu. So ipapakita ko sa inyo mga idol, mga lakay, yung mga ingredients ng chicken cordon bleu. So dito guys, meron na akong napilay na ano, na chicken. Pamintang durog. Lalaglagan muna natin to ng pamintang durog mga kalakay ha. Medyo ikalat lang natin. Na-relax na natin tong manok na pilay na natin. Ito yung chicken breast. Tapos lalagyan natin ng kunting salt. Kalat lang natin para yung lasa eh kumalat din sa loob. Lalagyan natin to ng hotdog, ham, cheese, hotdog. Mas maraming hotdog, mas masarap. At mas maraming ham, mas masarap. So ayan, i-roll na natin to mga idol, mga kalakay. Gagawa tayo ng isang masarap na ulam. Medyo ihiwalay nyo lang ulit yung plastic para mayroon siyang masarili. Yan. Tapos, pag nakaroll na, yan. Yan. I-relax muna natin to sa freezer. Mga thirty minutes. Tapos, ang isang oras kalahati, mga idol, mga kalakay. Yan, tinanggalan natin sa ating freezer. At siyempre, andito yung kanyang harina, tatlong eggs, at breadcrumbs. Natin ang pamintang durog, pati itong itlog, at yung ating breadcrumbs. Lagyan din natin ng pamintang durog yan. Tapos, lalagyan natin ng konting salt. Konting salt. Konting salt. Meron ako ditong ano, garlic powder. Lalagyan natin mga idol. Lagyan din natin ng garlic powder at garlic powder. Ay, haluin lang natin maigi para kumalat yung kanyang lasa. Stir natin yung ating egg. Haluin din natin at pati breadcrumbs para ayan, mag-start na tayo mag-dip ng ating mga rekado. Unahin natin tong harina. Lagay mo rin dyan sa ilalim para kumalat, mapilapan niya lahat.
Uh, cut muna. Ito sa ating itlog. Yan. Mga idol, mga kalakay, na naghugas tayo ng maigi ng ating kamay ha? Kasi ito pagkain, pagkakainin natin eh. So kailangan hugasan natin maigi ang ating kamay. Tapos dito na sa ating breadcrumbs. Cut. Pa-fry na natin to mga idol. Meron na akong mainit na mantika dito sa kawali. Low fire lang tayo, low fire. Yo! Ayan mga idol, mga kalakay. Eto na mga kalakay ang ating chicken cordon bleu. Hindi pa tapos yan mga idol. Gagawa pa tayo ng ating dressings. Naman natin yung ating dressings mga idol. Butter muna natin yung ating garlic. Bawang. Ilalaglag ko na to yung gatas. Nilagyan natin ng konting water. Laglagan natin ng pamintang durog. At laglagan din natin ng konting asin. Meron pa tayong tirang harina, ilalaglag na natin mga idol. Para lumapot. Haloy lang natin yan. Ayan, so okay na ang ating dressings mga idol. Idol, mga kalakay. Ang ating chicken cordon. Ayan na mga idol, mga kalakay, ang ating dressings. Naipatong na sa ating chicken cordon bleu. So yummy na ito mga idol, mga kalakay. Ayan, okay na yan. Ito na mga idol, mga kalakay, ang ating video for today, yung chicken cordon bleu. Ayan, sarap nito mga idol, mga kalakay. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. See you on my next video. Bye-bye.